Mga idol at kabayan, super good news! Apat na pong mga barko na gagawin ng France para sa Pilipinas, kontrata, pinirmahan na ng dalawang bansa. Ito ay kabahagi ng Philippine Coast Guard Modernization Program. Mas parami ng parami ang mga barko ng Pilipinas. Breaking news! China gustong sakupin na ang mga bahura na malapit sa Pag-asa Island. Nagkagulo sa loob ng bridge ng isang barko ng B F A R matapos bombahin ito ng tubig at banggain ng China Coast Guard two one five five nine sa Pag-asa K two habang nagsasagawa ang Pilipinas ng scientific research sa lugar. Kitang-kita ang ginawang kabastusan ng China sa mga Pilipino. Ito ang dahilan kung bakit galit ang Pilipino sa China.
Chinese Coast Guard Vessel number two one five five nine. This is M M O B three zero zero two. B R P Datu Sanday, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. As a very vessel of the Philippines, your unsafe maneuvers are in clear violation of your obligations for safe conduct under the nineteen seventy-two International Regulations for preventing collision at
Kakapasok lang na balita mga kabayan, ang sektor ng maritime ng Pilipinas ay nagmarka muli ng isa na namang milestone dahil ang pagbili ng Pilipinas ng apat na pung mga high-speed multi-role vessel ay nagkakatotoo na. Ngayong araw, nilagdaan ng D O T R at ng bansang France ang nasabing kontrata. Si French Ambassador sa Pilipinas Marie Fontanil at Transportation Secretary Vince Dizon kasama ang commandant ng Philippine Coast Guard at ang representante ng O S H A Shipbuilder na siyang gagawa ng mga bagong barko ng Pilipinas ay pinirmahan ang kontrata sa pagkuha ng apatnapung units ng thirty-five meter fast patrol craft bilang kabahagi ng Philippine Coast Guard Modernization Program sa bansang France. Ang acquisition na ito ay alinsunod sa direktiba ni Pangulong Marcos Junior na pag-upgrade sa maritime security at operation capabilities ng Philippine Coast Guard. Dalawang po ang gagawin sa France at dalawang po naman ang gagawin dito sa Pilipinas na siyang makakatulong sa ating ekonomiya at sa mga kababayan nating mga Pilipino. Ito ang dahilan kung bakit kailangan natin ng maraming mga barko. Breaking news mga kabayan, isang barko ng Department of Agriculture and Bureau of Fisheries and Aquatic Resources tinamaan ng water cannon at binangga ng dalawang beses ng China Coast Guard sa gawing Pag-asa K two malapit sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Ayon sa inilabas na pahayag ng gobyerno, ang B R P Datu Sanday M M L V three zero zero two ay nagsagawa ng scientific research sa Pag-asa K two sa West Philippine Sea. Sila ay kumukuha ng sample kasama ang isa pang barko ng B F A R sa K one, K two at K three. Noong ikadalawamput isa ng Mayo taong kasalukuyan, sa oras na alas nuwebe trese ng umaga, ang China Coast Guard two one five five nine ay naglunsad ng water cannon at sinide sweep ang B R P Datu Sanday ng dalawang beses kung saan nagresulta ito ng sira sa port bow at smokestack at nalagay sa panganib ang mga sibilyang crew ng nasabing barko ng Pilipinas. Ito ay kalapastanganan at kabastusan ng China sa mismong territorial waters ng Pag-asa Island at Pag-asa K two ng Kalayaan Island Group sa West Philippine Sea. Sa kabila ng lahat, matagumpay pa rin nakakuha ng mga kinakaukulang sample ang crew ng nasabing barko ng Pilipinas.
Chinese Coast Guard vessel number two one five five nine. This is M M O B three zero zero two. B R P Datu Sampaw, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. A government vessel of the Philippines. Your unsafe maneuvers are in clear violation of your obligations for safe conduct under the nineteen seventy-two International Regulations for preventing collision.
Laban Pinas.